Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, guys, ay papasok na naman tayo sa work as usual, everyday routine. At ganap dito sa kitchen or dito sa hotel ngayong araw na to, guys. Today ay napaka hangin, sobra. Nagbabagyo din sa hangin dito sa Greece ngayon at malamig na. Masyado nang makulimlim. Palapit ng palapit na ng uwi namin, guys. Pabalik na ng Athens. Pero, sabi guys, ganito pala dito sa island ito. Malakas ang hangin. So, tignan natin ang ganap ngayong araw na to, guys. Samahan nyo na naman ako ulit sa aking journey today. Prepare ulit, guys, ng <laughs> ano, <laughs> breakfast. Alas 8 ang breakfast. Morning, Des!
Morning!
<laughs> Samahan nyo kami ni Desa ulit sa maghapon. Ganitong kabisi ngayong umaga. Ay, Des, pabasitin mo. Yan guys, so ganito kami kabisi ngayon. Hanggang doon sa dulo ng walang hanggan. Ayan, oh. Ito yung mga ano, sobrang dami ngayon ng order, guys. Isang araw. Ay, isang araw, isang oras. Sorry naman po.
<laughs> Sorry naman.
Sorry naman po, nagkakamali. O, tignan nyo po. So, itong na, ano na to, na ayos na, ay isang oras lang po yan. Hanggang dito. Ayan. Waiting na lang siya sa maluluto kasi mga 9 pa yan lahat. Ayan. Sobrang ano ba, full kami ngayon, guys. Full, full is life. Des, ano naman masasabi mo?
Grabe, ang dami.
Eh?
Nakakagulat naman yung 6 na 9.
<laughs> Okay ba ang pabungad sa'yo?
<laughs> Nakakagulat naman.
Ha? Go.
Una, 8. Oy, usa na.
Oh, tapos?
Ako sa 9. Grabe, 6 ah.
<laughs> Tapos, anong last?
Tapos 9:30, tapos 10.
<laughs> My God.
God.
O, diba guys? Busy.
Ready na yung mga
Ready na lahat ang aming ano, panluto na lang.
Pwede na siguro?
Pwede na yan. Ayos. Doon mo.
Yung 9?
Yung doon. Ano yung 9? 9 nga lahat eh.
Ah, ano yung number na na?
Busy. Des, say hi.
Hi!
<laughs> Ayan guys, sobrang busy kami ngayong araw na to guys. Ayan o. Sobrang busy ang people guys. So, eh, hindi magkakaong gagaga.
People.
Andito na yung pagkain. Andyan sa oven.
Ano natin?
Okay na?
Painit ko lang.
Ready na. Okay.
Gara na?
Ito ang aming pose. Ay siya! May tugtog ka pala, Brad. Last na guys. Yung kaninang ang dami, last na. Dalawa na lang. Dalawa na lang, Desa. Yan po yung aking kaldereta. Kalderetang baka. Bakareta. Bakareta pala. Yan. Diba? Sarap. Ito po yung aking specialty. Bakareta. Yan ang ulam ng dalawa kasi hindi sila kumakain ng baboy. At ito naman yung sa amin, adobo. Adobo na nilagyan ko ng red bell pepper. Of course, rice. Si madam naman ay patatas at saka fry. Fry pork. Madam, kita what I do to them? This three of them.
Oh.
Oh, sarap naman. Patutuyuan ko na lang guys. Patutuyuan. Gawa tayo ng cake. Walang butter. Cooking oil.
Cooking oil and sugar. Kakaibang cake ngayon to. Cooking oil, walang butter. No egg this?
Όχι.
Ni Madam Soda yun.
Madam, kita.
Soda na may orange? Soda na may orange daw.
Wait, τώρα πρέπει σε ένα άλλο bowl. Another bowl.
<laughs> Marami kasing alibre si Madam eh. Oh, yan. Flour. Dalawang takal na flour. Why you separate, Madam?
Περίμενε. Λοιπόν, τώρα θέλουμε.
We have here. Canela there.
Πού; Give me, ρε Μαρισέλ.
Where?
Έλα, help you will do the center.
Up. That. The other. This canela.
This is no. This is not canela.
Tinapta.
Μοσχοκάριδο.
Ah.
Canela. Canela 1. Canela 2. Canela 3.
Cinnamon?
Oh, canela.
Kanila, cinnamon?
Oh. <laughs> Doon. <laughs>
Put here, Maricel, half walnuts.
Half of walnut.
Walnuts.
Περίμενε.
Walnuts. Seryoso.
Bring this here now.
Ah, yati?
Έτσι γίνεται τώρα. Τι να κάνουμε.
No, no.
It's okay, madam.
Λες.
Ela, madam.
Περίμενε. Περίμενε, σου είπε περίμενε. Πού είναι ρε μαλάκα.
Περίμενε. Ψατουλά.
Here.
Game?
And smash them.
Ah, I will this na.
Game?
Ναι.
Where's Master Baswet?
Wala. Tuktukan mo na ng ano, baso. Ligo-ligo? More?
Εντάξει.
Daksi.
Saan yung bote mo sa ano?
Yung tasa.
Hindi, may yung bote na ano?
Walang but.
Έλα, ρίξε σου.
Sa juice ba?
Nandyan, sa harapan mo.
Ρίξω.
More? More, madam? Eh?
Ναι.
No. Galit na galit si madam sa ginagawa niya ba?
Σκάσε.
<laughs> Galit na galit na si madam.
Έλα. Κράτα.
And this one you don't want to make it.
Δεν γίνεται τώρα με αυτό, δεν κάνει.
Dagani?
Όχι, έλα, κράτα.
Γιατί ρε. Wait, περίμενε. We put some in the back, περίμενε. Galit na galit na si madam, guys.
Θα τη σκοτώσω, αλήθεια.
<laughs> Galit na galit. Nasira kasi yung cake ni madam. So, <laughs> galit na galit.
Φέρε να τα βάλουμε σε μικρά.
<laughs> Τι μικρά. Τι μικρά, madam?
Κεκάκια.
Ah, yes. Okay. Oh, maybe better today. This time. <laughs> Galit na galit na talaga. <laughs>
Why you do manual?
Galit na galit.
Why you cannot use the...
Galit na galit na yung madam ko. <laughs>
Πού είναι τα βαζάκια; Είναι το μαλλί.
Hindi ako
<laughs> New version. <laughs> New version. <laughs> New version eh, madam. Made Marina Kabas, eh?
Καβάση version.
Kabasi version. <laughs> Marina Kabasi version. Part 3. Part 3.
Part 2.
Part 2.
Three is not gonna be enough part 3.
Past 3. Part 2. <laughs> Part 2. Yay! Tapos na. Oh Ito yung part 1, guys. <laughs> Ito yung part 1.
Έλα, sweet.
Madam.
Βάλτα.
Very nice. Ayan yung ginawa ni Madam na cake palpak. <laughs> Napalpak si Madam, guys. Ayan o. Kaya galit na galit siya. Bago si Madam. Pero nilagay na niya sa maliliit. Malapit nang maluto yung second batch na cake ni Madam. Siguro this time naman ay perfect na. Dahil palpak si Madam ngayon. <laughs> So, ayan na yung part 2 ni Madam na cake. Sa wakas na buo. <laughs> So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog, guys. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.